Hello po, good morning! Welcome to our vlog. BER months na, saan ba magandang pumunta? Let's go to our destination, SM Dasmariñas City. Kung mula kayo Tagaytay Silang, eto ang shortcut para iwas sa traffic. Ang diretso ay pa-Dasma Imus, liliko tayo sa kanan. Pagdating sa kanto ay kakaliwa tayo papuntang SM Dasma. Ang kanan kasi ay papunta namang GMA Carmona. Sa bukana pa lang sa tapat ng entrance ay makikita kaagad ang terminal papuntang GMA or General Mariano Alvarez, DBB o Dasmariñas Bagong Bayan at Manggahan 13. Pero wala pong biyahe pa silang. Sa mga pasilang Tagaytay, kailangan pang pumunta ng Robinson Place Dasma. Dito sa SM Dasma ay maraming parking ang available. Meron sa labas at meron din sa loob. Magbabayad ka lang ng 30 pesos para sa parking kahit maghapon na. Ang mall hours kasi ay 10 a.m. hanggang 9 p.m. lang, Monday to Sunday. And they celebrating 40 super years of delivering malls for Filipino. Very spacious ang SM Dasma at ngayong buong buwan ng September ay sale sila. Mula sa iba't ibang brand ng damit, shoes, relo, pabango, gamit sa bahay at marami pang iba. Pero no worries kung maubusan ng cash. Marami ditong available na bank at ATM machine. At kung magbabayad ka naman ng bills ay madali lang. Kukuha ka lang ng number sa machine sa customer service area at maghintay na tawagin ang numero mo at pwede nang bayaran lahat ng bills mo mula sa Meralco, SSS, credit card, tuition at marami pang iba. Pwede ka din ditong mag-cash in sa GCash na walang hidden charges, basta maximum 8,000 a month. Mag-e-enjoy din hindi lang ang mga bata sa mga rides at ice skating. May iba't iba rin palaruan. At kapag napagod sa pamamasyal, huwag mag-alala dahil napakaraming kainan dito na mapagpipilian mula sa food court hanggang sa iba't ibang restaurant. At eto na nga, dahil napagod kami sa kakaikot at gutom na, kain muna kami dito sa Cabalen. May promo sila para sa mga birthday celebrants kaya maghakot na. Eto naman ang bayad per head kapag weekdays at kapag weekends. Sa entrance pa lang ay kinokolek na ang payment. Pwede ka dito magbayad ng cash, credit card, or GCash. Tama na nga ang daldal at lapang na.
Hay, busog na kaya tama na at baka sumabog na ang tiyan. For more videos like this, please subscribe to our YouTube channel and follow us to our Facebook and TikTok account at MVV Moments Vlog. Salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Bye!